Hello guys, hello mga kalabs. Andito ako ngayon ulit sa market at pakita ko sa inyo gaano ka-busy yung mga ate na namamalingki. Hi, Cristel! Cristel!
Ay!
Andito ka pala. Yan.
Ano na ko mga Jonas
Oh, ayan. Ayan.
Niya mo.
Nakagatang nga konti sida. Ay, lang natangan.
Papa naman din nga mga ala pero nag-break ako nga.
Sida. Hanga ita nga, di na kahit ita nang ina, mahal sa taas, ayaw niya doon.
Iti ni iti abay ti wen pero daytoy abay na ti balas na lakapay.
Oo, doon. Kay Bo, parang kay Bo. Oo, yun. At harap ti kwa, ti Japan Home.
Ti A one Bakery, A one Bakery. Ti balasiw na naglalaka.
Ay, ay, din, inalak, di na kahit na amo, jay.
Ay?
Iwan ko. Ayaw niya. Ito, masarap to pang sabaw, oh. Ayan, pang kilaw. Ayan. Ito, masarap to. Ng, ang ano ng oil nito, ng ang sarap na ano. Yun yung ibang klase na shell, oh. Ayan. Ang lalaking isda, parang yung barilis sa atin. Sarap niya sa kawan. Ang daming shell. Yan, busy-busy po ang mga tao ngayon dahil rush hour. Alas kwatro na, pasado ng hapon. Mag-iingay na sa mga tindero. Ito, yung iba't ibang klase ng shell. O, yung kulang ng iodine dyan. Banatan nyo ito. Oh, ibang klase ng shell din, oh. Oh, garupa. Ayan. Mm, may abalon. Yun, dito ako nakakita ng malalaki mga shell. Yung abalon. Ito, abalon. Mahal to eh. Sa ano, yung nasa lata. Pag Chinese New Year, yan ang specialty nila. Ito, masarap to pang sabaw. Oh, lagyan ng... Ito naman yung kuhol. Ito, oh.
Iba't ibang klase ng, ano, ayun din din, oh. Ang lalaki ng, ayan, oh.
How much like that?
Fresh to, fresh. Yung ano, kinikilaw nila sa atin.
Ah?
<laughs> Kinikilaw. <laughs> Ayan, ayan, oh.
Can I have twenty? My Wendy.
twenty, akala niya one hundred twenty.
Only ako eat ah. Yeah.
Ayan, oh, ang lalaking crab. Ayan. Iba't ibang klase. Doon tayo sa kabila. Oh, ngoso ng baboy. May balon-balonan. Dito ako bumili kanina. Yung yellow ang binili ko. Yan, kasi maano din yan, oh. I-steam ko lang siya. Pag si amo bumibili, ay niya bumili kasi medyo mahal. May bangus, twenty-five. Bili kaya ako ng bangus kahit pera ko na lang yung gamitin ko. Pangsabaw. Malaki siya, oh. Ayan, nakabili na ako. Ito naman yung mga salmon fish. Ito ang lasa nito, amoy parang lasa ng tubig ng dagat. Ganyan lagi binibili ni amo noon, yung dati kong employer. Ayan, solid. Ayan po yung salmon fish. Ah, yung salmon fish. Ito naman, oh, mura lang yung shell nila, oh. thirty dollars. Ito naman, buhay na buhay pa. Oh, oh, naglulundagan. Naglulundagan. Para mga barko din to, ibang klase isda. Oh, oh, oh. Ibang klase niya, para siyang flat, flat na isda. Ayan. Wow. Ang galing. Ang dami, oh. Nakatihaya pala sila. Parang ano. Ito naman is yung mga karpa, goldfish. Dito ginagawa yung fish cake, fish ball. Ayan, iba't ibang klase ng ano. Ito naman, fish shop. May eel doon sa loob. Ayun, nakaloob. Busy-busy ngayon ang mga tao. Doon, buhay na buhay yung mga isda. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Ayan, ayan. Mm, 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 mm. Ayan. Oh, naglulundagan. Mm. Ayan. Oh, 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 oh. Sarap sa bawan. Ayan. Oh.
Okay, ayan na si Garfield. Hello. Hi. Hello. Come. Come here. Hello. What's your name? Come. Oh. Are you a boy or girl? Come on. Oh. Ang taba niya. Hi, come here. What's your name? Huh? Ah, she's a woman. She's a girl. She's a girl. May ano siya, may didi. Come on. Ang amo niya. Hello. Hello, my friend. Hello, my friend. Hello. Come on. You go with me. You wanna go with me? Ayun, yung puwit niya. Uhuy. Ang sarap-sarap. Ano yung ano niya, oh. Taba-taba-ching. Taba-ching. Taba-ching-ching. Okay, bye-bye now. Bye-bye. Ayun siya. Okay, bye na po. Bye. At ako'y punta na sa palengke ng mga gulay. Yan. Ang ingay-ingay nila. Hmm. Ayan. Naglulundagan yung mga isda. Magkano daw? one hundred twenty-eight. Ya, ya, pa, ya daw. Ah, eighty. Okay, hanggang dito na lang po ang ating show. <laughs> Thank you for watching. Ah, ako na ano, punta na sa kabilang shop. Bye-bye po sa inyong lahat. Happy watching. Enjoy watching. Sana nag-enjoy kayo. Bye!